So, bisag bisag gamay tag isuod sa ref ko do, dai daghan oh.
Hello. Hello guys.
Oh.
Uh, good morning.
Ang ako ah, kana ra gyud ako ah, ana ilahay kape daghan na sila na.
Have a nice day. So today's today's video, uh, magkuan mi guys kanang mag prepare mi sa amo ang para pamahaw.
Ah. Oh, kajinis eh, kajinis. Kini kajinis eh. Jinis ya dire oh, kauban ako re oh. May itlog.
Ah, ang among master chef karon si Boss Gino.
Hello guys. Ya. May mga apple na rin, orange.
Nya ang iyang tirada kay mao ni siya guys.
Daghan na rin
Oh.
Ah, muha ni tanan.
So, actually kaming mga nadire naningkamot, daghan kami dako kay namong pasalamat no sa among employer, sa among agency.
Ya. Ari babaw oh.
Of course kay God nga natagan mi kahigayunan nga abot mi diring dapita.
Mo na to.
Nga ako kauban si Boss Sil. Kumusta boss? Okay ra boss?
Ay, gila ko. May may na diri kahimtang.
Lipay ra ta dire. Lipay ra ta kahimtang dire. Ah.
Maning maning kamot ang tagmayo.
Ningkamot tag maayo dire para sa kaugmaon sa atong pamilya niya. Siyempre mukaon sa kita.
Oo. Ay, T V
Oh.
Sige pamilya.
kaon kaon.
Di gina siya pwede nga nangabroad ta para sa pamilya na to, di ta mukaon niya. Akong kauban usa si Rodel. Ato ning kababayan dito sa San Fernando. So shout out sa inyo ha diya niya.
Yes.
Actually guys, amo na yung kuan amo ni siyang ibuhato no kanang magkuan mi house tour.
Shout out guys.
Actually mao ni among accommodation during the bita.
Welcome to my vlog oh.
Nya nami kuan nami upat ka room ni siya kini. So actually among plano day sa among employer no, thank you kay sa among employer dire nga kada kwarto usar gid ka tawo ang ibutang. Ah, sa pagkakaron nagkuban sa mis duha ka kwarto kay kini siya limpyuhanan pa ang room. So ana na siya niya. Mo ni among sitwasyon karon dire, among reef. Mo ni siya. Nay nay Kuruma extra, naay cream Holland niya.
Ha, tanawa ro ng vlog ni Jinis, buntag sayo.
Mo ni siya mga preparation pa dire.
Mag-vlog ako niya, daghan sa niya dire.
Nya of course dara mga ingredients. So daghan ka dako kay mong pasalamat kay mo na gini siya niya.
Dada.
Diya pa gid ari guys. Oh.
Mana og ligo kay buntag sayo naman.
Ah, nagaso-aso pa siya no. Dili na amo ang pagkuan ha, dili na amo ang ah, ah, dili man tayo ingong hambugero gyud pagkatao.
Sabay tarong tuog ba?
Ang amo nga na kuan ra gyud kanang bali pasalamat na nga among gibuhat nga naabot mi ding dapita almost one year gikan sa among pag-apply.
Gamay ra.
At least karon naabot na nga nahitabo na gyud na nami dire. So mo ni siya. Gikan sa Cebu nag-uban mi og apply, gi pag-abot man ni paglarga.
Tinuod jud tinuod.
Oh. Paglarga na mo guys, nag-uban mi paglarga, pag-abot dire sa accommodation, nag-uban ra gyud mi.
Ah, tinuod guys. Oh. Orange, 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 orange.
Nya actually napagi orange day oh. Oh.
Pila, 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 pila. Lawan ng orange.
Nindot kay ilang orange diri guys, kay orange gyud color.
Kilawin ninyo, sir. Turks, uh, Turks and Caicos.
Oh. Ana siya, mo ni siya kuan sa. Ya.
Singko ra, singko. Singko putos.
Salamat gyud kay kay dako ani siya kuan nga nakaabot mi diri dapita ha. Pasensyahin lang gid kayo. Nya, mo ni siya among kwarto. Ana, nya.
Dada.
So na ni pag makumpleto na siya, kini siya tanggalon na ni kay adto na ni sa pikas nga room no. Nya, with aircon ni dire. So ang among feeling, among feelings dire, sobra pa sa amo ang expectation bitaw nga maabot mi dire, unsa kay among sitwasyon nga ana. At least pag-abot na mo dire, sobra pa gid kaayo kay tinagad kay mi sa company. So daghan kay salamat sa among company, sa agency, sa sa nagtabang namo nga maabot mi dire dapita.
Doro da.
So hopefully kamong mga nagplano nga mag-abroad, moabot ra gid ang panahon nga matuman ang inyong pangandoy ug sama sa among pangandoy.
Ano lagi? Ay, balik ini. Jeez. Jeez. Nabalit ako, boy.
Nga nga dara. Actually guys, kini siya mga utensils na mo naka-ready na ni pag-abot na mo nana siya daan, prepared by our company na ni siya.
Mga tag orange.
Ah.
Galing.
So dire lang ta kutob guys, more update sa tahan niya. I-follow lang po na ako ang page. Siyempre ang akong YouTube channel i-available ng Gins T V kay pamugas man nga to ah. Thank you kayo.